Eh, saan ba aabot yung 20 pesos mo? Eto, ituturo ko sa inyo. Yan, nakikita nyo sa Google Map na yan. Meron tayong pupuntahan na pasyalan. 20 pesos, oh. Da kabarato, oh. Yan ay sa Bayabas, DRT, Bulacan, Puning Trail. Tara, ano, pumunta na tayo. Halina kayo, let's go! Pero syempre, hindi tayo dapat nagmamadali. Takbong pogi lang pag nagmamaneho. Ano na, mga kamob-mob? <laughs> Kung taga-Mobo ka, mag-subscribe. What's up, mga kamob-mob? <laughs> Simula ngayon, ang pangalan ng channel natin ay Moboano Journey. Yung mga taga-Mobo, mga taga-Masbate, isama na natin yung buong Bicol Region. Lahat ng mga taga-Bicol, pag nahiling nindo ang video na ini, magsipag-subscribe kamo. Ano, nasabutan? Nasabutan? Kaya ipunin natin yung komunidad natin. Ito ang ating YouTube channel. Suportahan natin. Woo! Mainit masyado yung biyahe natin kasi tanghaling tapat yan eh. Pero okay lang kasi nakakalibang naman dahil ang gaganda ng mga tanawin. Bulis ki iti niya makalibungon baga. Sa parteng 'to, approaching na tayo sa boundary ng Angat at saka DRT. Ayan yung arko. At yan, basta tuloy-tuloy lang kayo. Pag ginoogle map nyo naman, hindi naman kayo maliligaw dyan. Ayan. Yan na yung DRT. Tapos pagdating nyo dyan sa may triangle, kakanan kayo. Tapos kanan ulit. Tuloy-tuloy lang kayo hanggang sa madaanan nyo yung Caribbean Resort. Pag may pera kayo, pwede kayo dyan. Kaliwa kayo dyan sa intersection, yung to Barangay Bayabas. Ano? Yan, kitang-kita nyo naman, di ba? Oo. Kahit di ka na magsalita, ayan, kita mo naman, ano? At dahil madali naman puntahan, magkikwento na lang ako habang nasa daan tayo. May saro daang soltero na nagduman sa harayo na munisipyo. Ngunyan sa paglalakaw-lakaw niya, ta nakamati na siya nin gutom. Naisip niya, eh, anong oras na daw kaya ngunyan? Tamang-tama naman, nahiling niya si, ano, so sarong gurang na may kataid na, ano, na baka. Nagpapahingalo sa irarom kan punong kahoy, nakatukaw. Sabi nung soltero, "Tiyo, alam niyo po ba kung anong oras na?" Si Tiyo, sa halip na magsimbag, kuminapot duman sa bunay-bunay kan baka.
Pagkatapos, hinawi su bunay-bunay at suminimbag, mag-aalas 2 na anya, Noy. Tiyo, may iapot sana ako saindo. Nyata ta pagka aaramon nindo ang oras, kailangan pa nindong kaputan yang bunay-bunay kan baka at hawiin? Iyo ini ang simbag ng tiyo. Paanong hindi ta naka-cover baga ining bunay-bunay kan baka sa watchtower kan munisipyo? Natawa ba kayo, mga kamobmob? <laughs> Pag nasa parte na kayo dito, medyo wag na kayo masyadong mabilis, parang sightseeing na lang ang takbo kasi malapit na yung intersection ng pagpasok dun sa Puning Trail o Puning River. Ano? Yan, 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 nasa kaliwa na yan, oh. Yan, yan, diyan kayo kakaliwa. Ko kayo, oh. Mga ano po ba kayo? Mga tourist guide? O tourist spot? <laughs> Ayan, oh. Ah, sila po. Oo. Moboano po, Moboanojourney sa YouTube. Oo. Sige po, thank you. Oo, ayan po sila, sir, oh. Oh, shout out. Nagbayad tayo ng 20 pesos para sa entrance fee, tapos 20 pesos din para sa parking ng motor. Ngayon, merong konting additional lang kapag maliligo kayo dun sa ilog. At syempre, yung mga bayad dyan sa mga cottage na yan na nakikita ninyo. Iikutin natin to. Kung iniisip naman ninyo, halimbawa, nasi-CR na kayo, meron din dito. Syempre, hindi naman kayo dyan sa ilog iihi, di ba? Tsaka yung number 2. Pero syempre, yung iba, kahit na meron namang CR eh, doon na umiihi sa ilog kasi running water naman anya yon. Bahala na kung sino man makainom nun. What if? What if lang naman, eh, wala kayong naging baon, nalimutan ninyo, eh, nagawi kayo rito. Ayan, may mga manok din dyan. Ayan, oh. Hindi nyo nga lang yan pwedeng hulihin dahil sa makakasuhan kayo dyan. Pero honestly, kapag ka ganitong medyo palipas na yung summer, eh, hindi na masyadong maganda yung mga tubig sa ganitong ilog. Ayan o, honest review lang po yan. Pabawas na kasi ng pabawas, o patuyo na to ng patuyo. Kasi kung iisipin ninyo, itong pinuntahan ko, nasa itaas na ng bundok ito. Eh, yung mga ilog sa baba, halos mga tuyot na, ano ho. Eh, kaya yan ang nagiging itsura. Sa video kasi parang maganda, ano, pero medyo greenish na ho yung kulay ng tubig na yan. Ano, dahil sa masyadong mainit.
Kaya yung ginawa nila, eh nag-improvise sila na yung river sand, ayun na, ginawa nilang dike, ayan oh. Oh. Eh madadali tayo dito ng expectation versus reality, ano. Kasi mas maganda sana sa ilog yung natural, ano, hindi may mga ganyang pa-dike-dike na ganyan. At yan, buti pa yung magjowa na yan, yan, pwede yan. <laughs> Nagpapa-shoutout sila, hindi lang sagap ng audio. Shoutout sa inyo. Woo! Eh baka naisip nung iba, eh 20 pesos lang <laughs> naman na niya ang entrance fee dyan eh, di ba? Eh opo, eh kaya nga lang, sayang. Yung mga ilog natin sana, yung mga ilog nung 80s, ng 90s na walang human touch, yun ang magaganda talaga, yung nature na nature ang dating. Hindi katulad ngayon dahil sa komersyalismo, eh pinakikialaman ng mga tao yung mga ilog. Ayan o, tingnan nyo. Sa aktwal, nako, hindi kayo magagandahan dyan sa aktwal. Pero kung ligong-ligo na talaga kayo, eh pwede nyo nang patusin to. Eh malapit na to, karatig probinsya lang. At madali naman ang biyahe, maganda naman ang mga kalsada. Okay na to. Kaysa sa palanggana kayo dyan sa bahay nyo maligo, di ba? Ayan o, medyo lalapit tayo dito sa mga bata na naliligo. At susubukan ko na maglakad dyan sa mga river sand na ginawa nilang mini dike. Oh, ayan. O yung ginawa nilang, ano ba tawag niyan yung sa bukid? Yung pilapil, ano, parang ginawa ng pilapil eh. Ayan. Itinambak nila para maharang yung tubig at magkaroon ng bahaging malalim na mapaglalanguyan. Yan. Dito sa gawin to, yan. Pagka mga sa video-video lang at saka mga picture-picture, medyo makakadaya na rin to. Parang maganda na rin. Okay na, pwede na yan sa 20 pesos. Gina Gina yan, ano. At dito naman sa kabilang to, meron kayong makikitang mga, ayan, mga lame-lamesa. Tapos nandyan yung rate. Ayan o. Eh meron pala rito mga pinagbabawal. Bawal kumuha ng dahon ng saging. O, pinagbebenta yung dahon pala ng saging. Eh siyempre, pag pumunta kayo dyan, kakain kayo sa dahon ng saging, dapat may dala kayo. Nakita nyo ba yung tubig, oh? Mga kamobmob. Ayan, oh. Medyo parang mga may lumot-lumot na. Ano? At saka mas nakalalamang, hindi na yan ganong presko. Pero pasasaan ba, sigurado meron itong season na maganda. Mas nakalalamang yung mga after rainy days, siguro mga after 1 month onwards, ano? Yan, maganda sigurong maligo dito. So, dahil napakainit, ay nag-decide tayong, ano, kakain tayo ng halo-halo. Ayan.
Ayan sila ate. Ilang cottage ho ang ano nyo rito, binabantayan?
Bale, ang isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. <clears throat> Ito, mga walo.
Ah, mga walo.
Walo. Hindi kaya lang yan.
Ano yan?
Sama anak ko naman yung kuna.
Pero kayo na nagpagawa niyan. Tapos ano ng barangay.
Ako kami na rin. Ano, kuna rin kami.
Ayan, umorder tayo ng halo-halo at napakainit. Siyempre sa mga ganitong outing eh, kailangan may kantahan. Ayan, 700. Full day yon, no? Pwede ring hulugan, 10-10 piso yung karaoke. Pag pupunta kayo dito, maliligo kayo. Eh, paano kung hindi kayo marunong lumangoy? O, yari na. Eh, hindi problema yan. Ayan, meron diyang nirerentahan na salbabida. Depende sa laki, pero nag-uumpisa 100 ang pinakamaliit. 100 renta yon sa pinakamaliit. Ayan. O. Kaya kahit di ka marunong lumangoy, eh kung hanggang tuhod naman eh. <laughs> Hindi ka naman malulunod, di ba? Puntahan natin yung mga cottage na medyo maganda ang posisyon at malapit sa ilog. Yan, yung parte na yan ng mga cottage. Ito maganda. Kasi pagbaba mo doon sa kabila, ilog na. Ang renta dyan, ayan oh, 250 oh, per table. Yan ang rent dyan. Yan ang rate ng mga cottage nila. Halos patapos naman na itong vlog natin dito sa ating honest review sa isa sa murang pasyalan liguan dito sa Doña Remedios Trinidad, Bulacan. At sana nakatulong ito sa inyo kung papasyal kayo habang may tubig pa at <laughs> hindi pa natutuyuan, eh pwede kayong pumunta rito. Eh wala naman eh, lahat naman talaga ng pasyal-pasyal eh talagang may paggastos. Pero dito at least kahit papano ay makakatipid kayo habang kahit papano rin ay mai-enjoy nyo ang nature at makapag-relax-relax at makapag-unwind naman at hindi puro trabaho.